<laughs> Grabe oh. Sina siya at saka malakas na yung lumipad. Magandang araw sa inyo mga idol, shout out sa inyo lahat, shout sa 47,000 subscriber natin. So bale mga idol, sa episode na to, so update ko kayo kay Kwago natin. Bale matagal-tagal din na hindi tayo nakapag-update sa kanya. So yung mga na-update lang natin, sila Bagsik, Sinag. So sila lang yung lagi nating na-update sa inyo. Bali si Kuan mga idol, si Kwago, ito yung kasabay, halos kasabay ito ni kasabayan ni Sinag o ni Bagsik. Halos kasabayan siya. So ito. So bale mga idol, ngayon lang natin to papalabasin. Papalabasin ko ngayon, dito natin pakainin sa labas. So di ko lang alam kung aalis siya. So wala namang problema kung umalis siya mga idol, kasi nakuan ko naman to sa DENR na kung pwede ako na lang yung mag-release o kaya kung may bakante ako, pwede kong dalhin doon sa kanila. So dito ko na lang pakawalan, try natin dito. So ito mga idol, oh. Napakataba nito mga idol, tsaka napakalaki. Idol, oh. Tingnan nyo yung kuan niya. Napakalaki niyan. Gutom na yan, gutom. So dito natin pakainin sa labas. Tsaka napakalakas na yan lumipad sigurado mga idol. Pero napakataba niyan. Lapit na lapit. Dito lang yun. Ano mga idol, binuksan ko na. So nilagay ko na lang yung kuan dyan, pagkain niya.
Ang sulit-sulit niyo.
<laughs> Ayan o. <laughs> Ta, grabe, <laughs> magaan.
Talibo niya.
Kuda ako lagi na ho, mami no, patigid lang niya mga tilo. Ta, nagkuon. Antayin lang natin na lumabas. Napakataba niyan mga idol, kita nyo naman yung banda dibdib nyo. Oh, ayan na, lalabas na. <laughs> Grabe oh. Tinitingnan niya kung may tao. Okay. Malaya na si Kuan, Kwago. Ito sigurado mga idol, pag umalis na to dito, sigurado marunong na tong maghunting ng pagkain niya kasi napakakuha naman, napakalakas na niyan lumipad. Ayan, kinuha niya na yung kuan niya. Oh, grabe yung pakpak, napakakuan. Lilipad to. Pero okay lang to kahit umalis na mga idol. At least kuan na siya, adult na siya. Maliksi na siya at saka malakas na yung lumipad. Kaso nga lang, grabe sa pagkain mga idol, manok talaga. Yun. Oh, sa kulungan pa ni Waki oh. Kulungan niya ni Waki. Siguro kung buhian ini dili po mo ni mahali no, didili ni pagkagabi no. Mga ilay ng pagkaon.
Pagka dili pa siya ma kay maanad ko siya mga
Oh. Yan mga idol, hindi natin yan ikukulong na. Dito na lang yan. Hayaan ko na lang yan na hanggang sa umalis siya. Pero malakas na yan lumipad. Kasi halos kasabayan niya ni kuan ni Bagsik. Mas matanda pa yan kay Bagsik. Kaya kuan na yan lumipad. <laughs> Grabe ni Estelo. Ayan, ulo niya lagi kinaga. <laughs> Talibod.
Nga laki.
Dala niya na yung kuan mga idol, manok. Oo.
Kasi pag pinakawala natin ito mga idol sa malayo kagad, baka hindi pa siya marunong maghunting. So mabuti na dito kung dito siya pakawalan, pag nagutom siya, babalik yan dito. Kasi alam niyo naman yung mga kwago, bumabalik talaga pag kuan sa mga nagpapakain sa kanila. Pero kung marunong na to maghunting, aalis na to. So hayaan lang natin to. Tawagin lang natin kapag gabi, aktibo naman to sa gabi. Baka bumalik lang dito. <laughs> Ulo niya kay Bagan. Sayaw-sayaw eh. Sana mga idol. So mamaya mga idol, pagkatapos niyong kumain, titingnan natin kung saan to pupunta. Basta hindi ko na yan ikukulong. At least naikuha ko naman to sa DENR na kung pwede ako na lang mag-release. So dito ko na lang i-release para kung sakali umalis man o bumalik dito, mapapakain pa rin natin. Yan mga idol, kinakain niya na yung manok na binigay ko. Yan yung pinakamalakas kumain mga idol sa lahat ng mga alaga ko dito. Siya yung pinakamalakas kumain. So papakain-kainin lang natin yan dito kung hindi siya umalis mga idol. Malalaman natin yan bukas ng umaga kung hindi siya aalis dito. Grabe yung kuwan niya, no? Ha?
Pinamahal, hindi pinaka mas niya pagkaon.
Pero kuskuan ini, kusog na yun maglupad. So maganda yan mga idol, kung hindi siya aalis, o, tatawag-tawagin natin yung pagpapakain natin sa kanya, tatawagin lang natin dito.
Grabe yung kanyan mga idol. Yung mga paa niya. Napakalaki. Pero ka naman siya, hindi naman siya mailap talaga, medyo maamo naman siya. Grabe, pati buto pala mga idol, kinakain yan. Para tong ano to, yung ibon na kuan, malaki yung buto na yun, oh. Nilulok lang. Ano ba yung ibon na kumakain ng buto? Pati buto pala, walang kuan to. Kaya pala minsan yung mga daga pag kaya nilang lunukin, nilulunok na lang nila. Grabe yung kuan niya. Kaya na lang natin mga idol. So ayun mga idol, hanggang dito lang muna video ko. So update ko na lang kayo sa kwago natin. So malalaman natin bukas kung aalis to. So basta update ko na lang kayo dyan. Ayan. Sana hindi umalis mga idol para pag tawag natin, yung gutom na siya, papakainin lang natin. Tatawagin lang natin dito. Maganda sana. Pero nasa sa kanya na yan kung aalis siya o hindi. Basta update ko na lang kayo mga idol.